Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po ang inyong punong lakandiwa, magpapakilala ng dalawang manunula. Isang nagsasabing yaman ang mas sasagana at isang nagsasabing talino ang mas mahalaga. Ano nga ba ang totoo, mga Ginoo? Ano ang mas mahalaga? Yaman ba o talino? Kanilang pagtatalunan ang paksang binanggit ko, masigabong palakpakan sa kanila'y ihandog nyo.
Ako'y naniniwala, talino ang mas mahalaga. Talino ang pamana, kahit kailan hindi mananakaw ng iba. Ang yaman ay makakamit kung matalino kang talaga. Ngunit hindi mo makukuha ang talino kahit marami kang pera. Marami dyan naghihirap na mayaman. Dahil saan? Sa kawalan ng karunungan, ginagawang lahat, bawat maibigan. Nilulustay ang pera sa walang kabuluhan.
Tila yata hindi mo naiintindihan. Ang may pera ang siyang laging pinapanigan. Lahat ng kanyang sasabihin, pinaniniwalaan. At pagdating sa kaibigan ay hindi siya nawawala. Pag marami kang pera o ikaw ay mayaman, marami ring sarap ang iyong matitikman. Mabibiling lahat, bawat gustuhan, bahay, kotse, at iba pang karangyaan.
Ang lahat ng iyong sinabi, puro material lamang. Ang kaibigang iyong binanggit, nais sa'yo'y pera lang. Ang iyong pinagmalaki, puro karangyaan. Pinalinaw mo lang sa lahat na utak mo'y walang laman.
Bakit ba ang tao nais maging matalino? Hindi ba dahil nais makahanap ng magandang trabaho? Nais nilang makaahon sa buhay at yumaman. Hindi ba totoo? Kaya mas mahalaga ang yaman dahil ito ang nais lahat ng tao.
Muli pong nagbabalik inyong lakandiwa upang itigil ng sandali ang kanilang pagsasalita. Nais ko kayong Tanungin, mga binibini't Ginoo, saang panig na ba kayo, sa yaman o talino? Sa kanilang salita'y tunay akong namamangha, ngunit ang pagdedesisyon ay hindi ko pa magawa. Alam kong nais niyong marinig silang dalawa, kaya ang pagtutunggalian ating ituloy na.
Hindi lahat ng tao nais na yumaman. Mayroon pa rin namang mas gusto ang buhay na katamtaman. Ngunit ang pagiging matalino, lahat ng tao gusto yan. Kaya nga nagpatayo ng eskwelahan ang mga mayayaman. Hindi ka kayang patalinuhin ng yaman. Tandaan mo, ngunit huwag mong kalimutan na kaya kang payamanin ng talino. Ang kayamanan ay nawawala sa kahit anong aspeto. Ngunit ang talino'y mananatili hanggang mamatay ang isang tao.
Hindi ka kayang buhayin ng talino. Kapag nagkasakit ka, saan ka kukuha ng pampagamot? Magnanakaw ka gamit utak mo o makikipagdebate sa doktor? Sa panahon ngayon, hindi pwedeng matalino ka lang. Pero pwede, pag mayaman ka, dahil hindi ka pwedeng ilang. Pag mayaman ka, hari ka, at ang mga matatalino, alagad mo lamang.
Hindi rin pwedeng ilang ang mga matatalino. Kapag nagkasakit, di nila kailangan ng doktor. Matalino ang doktor. Matalino rin sila. Kaya nilang gamutin ang sarili na walang hirap.
Ang ganyang pagkakataon, gagana lang sa magagaan na sitwasyon. Paano pag ang sakit ay malala? Sino ang gagawa ng operasyon? Pera at kayamanan ang mas mahalaga sa mundong ito. Magpaka-praktikal tayo, huwag kang hipokrito!
Sandali muna ako sa labanan ay papagitna. Ang sagutan ng dalawa'y tila'y nagiging mainit na. Magpalamig muna ng ulo ang payo ko sa inyong dalawa. Ako munang lakandiwa ang magsasalita. Sa pagharap nito'y tunay akong nabibigla. Aking nauunawa ang panig ng dalawa. Sa pag-iidwang ito'y ako'y nangangamba, pagkat ang paghatol ng mananalo sa isip ko ay wala pa. Ang aking hiling sa dalawang manunula, sana ang hinahon niyo'y huwag mawala. Muli ay tumindig at Kayo'y pumagitna, hidwaang natigil, ipagpatuloy niyo na.
Mas mahalaga ang pagiging mayaman. Kahit ubod ng galing at nuno ng katalinuhan, yagit ka pa rin sa paningin ng sanlibutan. Pagkat ang tiginting ng salapi ay musika ng sambayanan.
Mas mahalaga ang katalinuhan at marami ang nakakaalam. Daig ng matalinong tao ang mayamang walang alam. Mayamang puro kamangmangan, madaling maloko ng iba. Ngunit di mo kaya lokohin, matalinong may pinag-aralan.
Kapag ang kayamanan sumobra, marami ang namamangha. Pampatatag ng lipunan, masagana ang bansa. Ngunit pag ang katalinuhan ang siyang sumobra, yumayabang ang tao at nababaliw pa yung iba.
Mas mahalaga ang talino pagkat ito'y hindi nabibili. Ito'y hindi natutumbasan ng anumang salapi.
Pera ang nagpapatakbo sa mundong ito. Walang kwenta kung ituring ang walang perang tao.
Ang pagkakaroon ng halaga ng isang tao hindi nasusukat sa perang hawak nito.
Ang pagkain, damit, bahay at iba pa, hindi mabibili ng talino at puro salita.
Ang mayamang mangmang walang kwenta sa lipunan.
Mas walang halaga ang talino, pulubi sa bansa.
Akin na pong pahihintuin ang dalawang manghidwa. Ako nang lakandiwa ang muling magsasalita. Ang aking hiling sa dalawang manunula, kayo'y magkamay at hatol ko'y heto na. Mahirap mang magpasya ay aking gagawin, anuman ang resulta'y parehas kayong magaling. Walang nagpatalo hanggang sa huli, kayong dalawa'y binabati ko muli. Sa panig ng talino, kanyang ipinaunawa na kahit mahirap ka, ngunit sa talino ay sagana. Daig mo ang mayaman na maraming pera, pagkat ang talino ang siyang pamanang hindi mananakaw ng iba. Habang sa panig ng yaman, kanyang ipinabatid na kahit Na ang pera ay mas mahalaga at mas dapat itangkilik. Pagkat matalinong walang pera, wala ring silbi. Sa lipunan ay mas kailangan ng kayamanang naipambibili. Kung ang talino'y magagamit sa tamang paraan, tiyak ako na mapapakinabangan ito ng lipunan. Ngunit kailangan din natin ng perang pampuhunan upang ang ating bansa ay di maghirap ng tuluyan. Ang yaman at talino'y pag pinagsama'y perpekto. Kaya ang aking hatol ngayon, pakinggan ninyo. Pagkat matalinong mayaman ang siyang hanap ko, idinedeklara kong parehas silang panalo. Bigyan isa silang dalawa ng isang palakpakang masigabo.